Kaya man, nasaan man ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y tanggapin? Oh, hanggang sa natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya pwede mo? Kahit maputi na ang buhok mo, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangarap.
Sa bawat oo may hindi. Sa bawat tama may mali. At sa bawat tawa may iyak. Kaya pwede bang sa bawat ikaw may ako?
Ang hulog ng langit, ikaw.
Shout out nga pala sa mga babaeng cute dyan. At saka cool. Kulang sa height.
Shoutout po sa mga O F W dyan. Para sa inyo to. Hindi porkit nasa ibang bansa, sa karangyaan nagpapakasasa. Sila yung mga taong gumagawa ng paraan upang ang pamilya ay maging masaya. Kahit sa solusyong ikalulungkot pa nila. Pinagsisilbihan ang iba para sa kamag-anak ay may maipadala. Tinitiis ang masasakit na salita para sila ay kumita. Para sa kanilang mga pamilya, makontento sa kung ano ang ipinaabot. Dahil kahit gaano kaliit, yan ang bunga ng pagod.
If love is blind, I'll find my way with you.
One plus one, iniwan. Two plus two, nagpaloko. Four plus four, iyak pa mo. Doble ang sakit, pero
Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag raw ang aking mata.
Kung ang English ng kalibutan ay earth, ano naman ang tanglad? Nanayabag na. Kuan kanang kugon.
Ang isip ko pero ako'y sabog na. Alam ko ang tama't mali pero ako'y sabog na.
You know I still love you, baby. And it'll never change. 사랑해. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. How can I be with another? I don't want any other. I want nobody, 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 nobody.
Promise me, my love, don't take another heart.
I've been hurt before. I want a new start.
No, I know you are not my first love, but I know that from today
we can say history stays history, and you will always love me.
Fly high butterfly.
R R G Papa Paro Paro G.
Early shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all.
Pampatalino daw ang mani. Kaya pala ang tatalino ng mga lalaki.
R G Papa Paro Paro G. R R G Papa Paro Paro G. R R.
Lalaban ako.
R G Papa Paro Paro G. R R G Papa Paro Paro G. R R G Papa Paro Paro G.
Lalaban ako sa mundo, kapalit may buhay ko. Lalaban ako para sa Pilipino.
Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo.
Ano yon, baliw? Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. At pagkatapos,
Iisipin na lang panaginip lahat ng ito.
buti naisip mo.